Update po tayo mula dyan sa may uh, Independent Commission for Infrastructure, mga kabombo. May mga referral humuli ang naturang komisyon dyan sa may Office of the Ombudsman. May uh, live update po dyan si Bombo Isa Cotoner.
Bombo Genesis, Bombo Jai, muling magsusumite ngayong araw ang Independent Commission for Infrastructure ng kanilang ikaapat na referral sa Office of the Ombudsman hinggil sa ninety-five milyong flood control projects sa Bocaue, Bulacan na slope protection structure and waterways. Ayon kay I C I Chairman Retired Justice Andres Reyes Junior, ito ay base sa report ng Commission on Audit. Anya, lumalabas kasi na wala talagang nagawang istruktura at naimplementa na proyekto sa naturang lugar, ngunit binayaran ito ng buo ng Department of Public Works and Highways. Ang kontratista ng naturang proyekto ay ang Top Notch Catalyst Builders Incorporated at Beam Team Developer Specialist Incorporated. Bunga nito, inirekomendang imbestigahan ng Komisyon sa Ombudsman ang posibleng paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, Malversation and Falsification of Procurement Reform Act ni na Engineer Henry C. Alcantara, Engineer Bryce Erickson Hernandez, Engineer Jaime Hernandez, uh, Ernesto C. Galang, Engineer Giancarlo Rivera, Engineer John Michael Marcos, Engineer Claudine Mag- Magdalene Magsakay, Engineer Erica Justin Chico at Mister Alan Payawal, o ito yung uh, Bulacan District Engineering Office. Kasama rin sa inirekomenda na imbestigahan ay ang posibleng paglabag naman sa Code of Conduct and Ethical Standard for Public Officials ni na former Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bonoan, former Undersecretary Roberto Bernardo, former Undersecretary Maria Catalina Cabral. Dagdag pa ni Reyes na kung mapapatunayan na lumabag ang mga naturang opisyal ng pamahalaan ay inirekomenda rin nila itong kasuhan na nanaayon sa batas. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Independent Commission for Infrastructure Chairman Retired Justice Andres Reyes Junior
The I C I will be recommending that the Ombudsman evaluate whether personal and potential violations may exist on the part of the following individuals. Number one, Engineer Henry C. Alcantara. Number two, Engineer Bryce Erickson D. Hernandez. Under the Anti-Graft and Corrupt Practices Act, malversation, falsification under the Revised Penal Code, Presidential Decree Number seventeen fifty-nine, and the Government Procurement Reform Act. In addition, the Commission will recommend that the Ombudsman assess whether per-, there is potential violations of the Code of Conduct and ethical standards for public officers and employees may also exist On the part of D P W H Secretary Manuel Bonoan, former Undersecretary Roberto Bernardo, and former Undersecretary Maria Catalina Cabral.
Samantala, kasabay naman ng kanilang pagsusumite sa Ombudsman ng ikaapat na referral nga ngayong araw, kapansin-pansin rin ang placard na ipinakita ni uh, I C I Chairman Retired Justice Andres Reyes Junior dito sa tanggapan nila. Anya, sa nangyayari kasi sa bansa ngayon ay kailangan mamayagpag pa rin ang pagmamahal para sa bansa at taong bayan. Kaugnay niyan, pakinggan natin na naging kasagutan ni I C I Chairman Retired Justice Andres Reyes Junior sa naging pagtatanong ng Bombo Radyo Philippines.
Meaning ng placard na hawak nyo ngayon? And can you explain bakit nyo po siya hawak ngayon?
Well, we need to love our country. We need to love our countrymen. You know, we need to love one another. You know, kung may extra pera kayo, tulungan niyo mahirap. Kung may extra, tulungan. Kung may time kayo, tulungan ng gobyerno. No, kailangan pag-ibig eh. Hindi yung swapang ka, lahat ng pera tinatago mo, hindi mo sinashare. Yun lang, we need, we need love eh. Ang nawala sa atin kasi parang mga gusto natin maging swapang atin na lahat. Kung meron ka ng tatlong sapatos, di ba tama na yun kaysa sa limang sapatos pa?
Mula sa lungsod ng Taguig, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Yes, Bombo Genesis.
Bombo Isa, Bombo Isa. Uh, isang katanungan lamang, ito pala yung referral for investigation, ano? So basically, parang uh, nire-recommenda lang ng uh, Independent Commission for Infrastructure na maghanap pa ang ombudsman na mas maraming ebidensya para sa filing of cases, uh, which is kaiba doon sa referral para sa filing of cases, ano?
Ah, Bombo Genesis, kanina, no, uh, isa rin sa nilinaw yan dito nga kay I C I Chairman Retired Justice uh, Andres Reyes Junior Bali kasi ang mangyayari dyan, uh, bagam, uh, to, ang I C I kasi ay fact-finding nga, no, na uh, binuo para nga dito sa mga maanomalyang flood control projects. Bagaman ito nakalagay dito ay to assess, no, o to evaluate yung mga uh, isinumite nilang uh, in, uh, investigation o mga in- ebidensya na, na nagawa na nila for the past months kasama nga itong Commission on Audit, at isa rin sa kanilang hiniling, no, kasama doon sa kanilang uh, sinabi na kung mapatunayan ay kasama rin sa inirekomenda nila ay kasuhan nga ito ng yung mga opisyal ng Department of Public Works and Highways na nanaayon yan sa batas. Kasi nga naman, no, itong uh, I C I ay wala silang kapangyarihan na kasuhan na kaagad itong mga D P W H officials. Pero with this uh, strong evidences and strong uh, mga nahanap nilang mga uh, ebidensya para dito nga sa mga maanomalyang flood control projects, ay ito yung isinumite nila sa Ombudsman para maging basis nila kung kakasuhan nga. Pero uh, at the end of the day, no, itong I C I ay talagang nagre-recommenda lang na talagang imbestigahan o i-evaluate ng Ombudsman itong mga maanumalyang flood control projects. At kanina nga, no, Kasa- sabi ni uh, I C I Chairman Retired Justice Andres Reyes na aasahan pa ito sa mga susunod na linggo kasi ayaw nga nilang naiipon itong mga rekomendasyon nila. Kasi parang ang napansin natin dito, Bombo Genesis, parang per lugar o per proyekto yung ginagawa nilang uh, pagrekomenda dito sa Office of the Ombudsman. So anya, no, dahil nga marami nang naimbitahan din na resource person dito, no, at marami na rin silang natatanggap lalo na mula doon sa Commission on Audit, asahan pa natin yung mga pag, uh, sunod-sunod nilang pag-refer muli dito nga sa Office of the Ombudsman.
Mm-mm. Ikaapat na ito, ano, uh, mula nung naitatag ang uh, Independent Commission. Sige, maraming salamat. Ingat ka dyan, Bombo Isa.
Live mula dito sa lungsod ng Taguig, ito si Bombo Isa Cotoner, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.